Po na naman mga idol. Dadalhin ko na ang kalabaw ko dito sa swimming pool niya. Kasi gusto niya gabi-gabi nagna-night swimming siya. Para hindi daw siya lamukin. Nagagalit kasi siya mga idol pag hindi siya pina, dinadala sa swimming pool niya. Gusto niya laging nagna-night swimming. Dito lang mga idol ang swimming pool niya. Yan mga idol oh. Yan siya. eight feet yan mga idol. Yan ang paborito niyang paliguan. Ayan, tingnan nyo. Yan ang paborito niya mga idol. Gusto niya laging nagna-night swimming. Sige mga idol. Tatali ko muna to mga idol. Salamat.